So hello mga ka-viewers, ang problema pala nito ay e02, isang treadmill machine. So ayan, kanyang ano, wala naman siyang brand na nakalagay. So ang problem niya e02. So nag-home service ako dito kay sir sa kanyang laminator at pinasama ito, dinala ko sa shop. Wala akong nakitang symptoms kaya sabi ko dalhin ko na lang, i-home service na lang ulit. At ito ay yung dinouble check ko siya. Okay naman yung kanyang capacitor, mga diode, mosfet, yung IGBT na transistor. Good naman siya. Pero ang problema niya, ito pong 220 K ohms. Yan. 220 K ohms, resistor is OL na siya. Open line na. So meron tayo dito na ipapalit itong 220. Try natin kung uobra na nga siya. So wala naman tayo nakitang ibang mga shorted, kundi ito ay open lang. Yan. Kaya nagtaas tayo. 1 watts lang ito. Papalitan natin ng 2 watts, 220K pa rin ohms. So i-try natin, ihinang natin dito sa board kung gagana. E02 ang error po niya mga ka-viewers. So ayan ha. So ito na siya no ka-viewers, inilagay ko na yung kanyang housing o yung kanyang heatsink na rin. Ayan na siya. So di baling tumaas yung watts, wag lang yung ano, kung maaari same value pa rin sa kanyang resistor. Same ohms pa rin siya value, ohms value. So ayan. So ayun, ititesting natin sa kanyang board kung uobra o gagana na ito. So ilalagay natin ito nakaganon yan. So i-focus ko lang muna. So after natin mailagay lahat ng connection ng ka-viewers, tingnan natin kung mag-i-error pa siya. So napalitan na natin ang resistor 220K ohm. So, tingnan natin, power on natin. Tingnan natin kasi mamaya maya nag-error yan. So wala na. So, tingin tayo dito sa harap. Yan. Start natin. Ayun. So gumagana na. So ayos na siya ka-viewers, ha?
So, may problema. So, ayos, malalim na din. Gumagana na ang kanyang motor. Ito siya, ka-viewer. Align lang natin yung kanyang belt. Kasi disalign siya. Yan, so inisod lang natin para ma-align. Testing. So, yun pala ang naging dahilan ng error niya. Hindi ko kasi na-check kasi ano, dapat talaga tinitester din kung tama pa ba yung kanyang value. Kasi wala namang sunog eh. Ito ano lang to eh, sa kanyang, ito eh, ano lang to, yung rugby. Ayan. So may problema. Okay na to. Okay na. Ayan. Ayan si sir. <laughs> Oh, testing sir. Yun nga lang talaga.
Kala ko ano pa niluwag ang motor?
Ano, ikutan natin.
Eh,
Kaya gumaganon siya eh. Sige. Yun lang pala ang dumali sa kanya. Sabi. Ano sir, hindi na natin papalitan to? Yung servo niya. Hindi na muna.
Ay, ano na muna sir. Pero, basta ano na sir, gumagana naman. Kaya,
Hindi umaano yung motor niya, no? Ay, yung ano, sakayan. Tingin ko kailangan pa ma-align siguro sir yung sa ano na ito. Sa belt. Oo, ayan. Maano siya eh, pumapasok siya dito. O, tumatagilid. Sa belt na lang.
So, okay na siya, no, viewers? Speed number. Ayan. So, nag-replace na rin pala tayo ng mga switch. Yan. Pati yung switch ng speed, nireplace natin ng bago. So, okay na siya. Yan.
So, goods na goods na. <laughs> Sige, sir. Lilinisin ko na to, sir, para matakpan pa natin.
Yung pang ilalim naman, kasi nakasipit.
Ah, yan yung cover niya.
Didikit lang po lang ito.
Ah. Ano yan, sir? Akong nasabi mo para sa akin, hindi na lang sana yung panghinang ko ng plastic.
Ah, may panghinang ka.
Para may dugtong natin.
Paano yun? Paano yung
Ano yan, yung ganito sa ano, yung itong soldering. Pwede naman to kaso masisira na ito. Hindi ko na magagamit.
Ano
Papalitan na ng bago. Pero sige, i-ano na natin to para magpalit na lang ako ng ano, yung dulo nun. Ano, Proteus. Proteus. Yan yung brand.
Pag pinost mo yun, maraming papagawa sa inyo. Kasi yan parang common na error.